So guys, welcome to my vlog. So ngayon nagdidilig po tayo guys. So kahapon guys ay wala kasi yung amo ko dito guys. Nagtitrim ako dito sa damo. So nagtaka siya kung bakit nabilis na ubos kasi kahapon linggo guys, linggo, araw ng linggo, tapos naglinis tayo. Naglinis ako kasi wala kasing janitor guys sa uh, company namin, kaya ako po yung naglilinis sa tuwing hindi po ako umuwi sa bahay, no. So sacrifice lang guys, uh, kapalit yung oras sa aking pamilya guys. So nilaan ko muna sa trabaho kasi uh, hindi pwedeng ano guys, kasi gipit pa kasi guys, gipit pa tayo. So marami pa tayong dapat anuhin. So hindi dapat natin na uh, ginawa ko to guys kasi ano, ayoko mapabayaan yung pamilya ko, pero yun nga, kapalit yung oras na hindi ko makasama yung mga mahal ko po sa buhay guys. So yun, uh, intindi na lang po siguro ang kailangan guys kasi wala eh, pag umuwi ako guys, so yun, magkukulang talaga ng budget. So yun, kahit na gusto kong umuwi, so hindi ko po ginawa kasi uh, inisip ko po sila guys, inisip ko po talaga ng mabuti kung ano po yung dapat talaga gawin. Uh, magkita-kita naman din guys pag oras na umuwi din ako, kaya yun. Kaya nga lang, to, uh, twice a month po ako makauwi guys kasi yun nga, yung isang linggo na yun, uh, dito Dito po ako sa kumpanya, uh, naglilinis po guys. So kahapon, natapos ako sa paglilinis. So dito ako sa taas, nagtitrim ako niyan guys. Napansin nyo guys, medyo malinis na at saka pantay na yung mga damo. Nagtitrim ako dyan, umalis yung amo ko guys, wala dito. So yun guys, nagtaka siya kung bakit nabilis na ubo, ano, nagula, natuwa siya kasi ayun, nalinis guys na ano, dami ko daw ginagawa, bakit na tapos daw, sabi ko nga. <clears throat> Tanong siya guys kung anong oras ako naka-out. So sabi ko uh, five thirty lang, five thirty lang ako naka-out. So yun, binigyan niya ako ng O T. At dapat fifty lang yung half hour ko guys. So ginawa niyang isang daan sa tuwa niya. So yun, natuwa din ako guys kasi yun nga ang importante guys, na hindi ko na inisip yung pagod at oras, no. <clears throat> Inisip ko guys na trabaho na maka ano, makagawa tayo ng marami-rami guys. So yun nga guys. So the best talaga na ano, hindi ko in-expect na yun, dinagdagan niya guys yung fifty na half hour ko na ginawa niyang isang daan. So natutuwa ako guys kasi yun nga, inisip ko na hindi na dapat na ano, kasi sila nakaintindihan sila sa atin kung ano yung mga ginagawa natin guys. So hindi ko na po binabantayan yung oras talaga guys. So yun guys, yun po ako. So trabaho lang guys, sipag lang, sipag. The best talaga. Yung taas lang po talaga, panalangin sa taas kasi siya rin yung nag-ano sa atin kung ano yung ano, parang sinaisip po niya sa amo ko na ganun, ganun ang ano, yung gagawin niya, bigay. <laughs> So guys, nagdidilig tayo, yan o. So sa lahat po ng ano, sana po ay ano, walang susuko, at sa lahat po ng ano, uh, wag nating ano, pansinin yung pagod minsan guys. Kung kailangan natin ng trabaho, wag natin pansinin yung pagod kasi amo lang natin ang nakakain, nakakaintindi sa atin guys, sa ating mga uh, ginagawa, amo lang. Kasi doon tayo din tayo kumuha sa kanila ng mga makakain sa pang-araw-araw at mga gastos guys dahil sa ating pagtatrabaho sa kanila. So yun, sipag lang talaga guys, sipag, sipag at tiyaga lang talaga tayo. So yun, maliit man ang sahod natin sa ngayon, so sa balang araw guys, lalaki din yan kasi siyempre makikita ang kanila ng ano guys, uh, kung potential, kung sa ano pa potential guys sa ating ginagawa araw-araw. So yun, sipag lang talaga ang kailangan guys sa trabaho, sipag lang. So yun guys, salamat. So dito tayo nagdidilig tayo, papakita ko sa inyo guys yung ano natin, yung ating garden. So yun guys, daming kamuti guys, sa aga-aga yan guys na ano, maga-aga yan na nag-harvest kasi may bumibili sa kanya guys na every day may bumibili, dinideliver niya sa Arangki guys. So napakagandang kamuti kasi ito kasi madahon siya guys, so madahon, siksik yung dahon niya, hindi tulad sa kamuti natin yung may mga ano, di ba malayo. Mapansin niyo guys yung kamuti natin na binta sa palengke, medyo malayo-layo yung agwat ng dahon. So dito guys, malapit lang guys, one, ma, wala pa nga half inch guys, oh. Hindi pa umabot ng half inch yan guys, yan oh. Hindi pa umabot ng half inch yan. Ah, may dahon na agad. Kaya napakagandang kamote to guys. Kasi di ka nalugi guys. Pag bumibili ka, di ka nalugi. one hundred ang kilo nito guys sa amo ko. So kung gusto nyong bumili guys, so P M lang to my Facebook page, P M lang kayo. Sa Santa Cruz lang tayo guys, Santa Cruz. So P M lang kayo, one hundred lang ang kilo. So maganda. Maganda yung kamote niya guys, oh. Ganda. Ah, iwas, hindi pa masyado maano sa medisina kasi inisprayhan lang to guys pag ano, pag medyo marami na talaga yung butas-butas no ng dahon kasi hindi naman pwedeng hindi natin isprayhan ng pesticide kasi hindi yan namamatay yung mga ano na yun guys, mga insekto. Normal lang talaga yung may mga uh, spray-spray sa mga pesticide na fertilizer. Uh, yun guys, hindi, kailangan talaga yun sa mga halaman o kaya vegetable o kaya mga palay, ganun guys, kasi masisira din yung ano natin kung hindi natin isprayhan guys.
So yung bagong tanim to guys. Oh. Bagong tanim. So dito tayo sa taas ng ano guys, sa building guys. Oh, napakaganda guys. Nasa taas tayo ng building. Hindi natin akalain na may garden pala dito at bukid guys dito oh. May tuturing natin na bukid to guys kasi maraming tanim. Maraming tanim na gulay. So yun, may tuturing natin na bukid tong building na to. Napakadabis na ano idea sa aking amo talaga guys. So ayun. So yun guys, may mga patula dito guys. Ito, itong mga ano na to guys, mga patula yan guys. Nakakadami na rin ng binta yung amo ko dyan guys. one hundred din ang kilo ng patula namin dito. So napakagandang patula guys kasi lumalaki siya, lumalaki siya guys. Lumalaki to. So yun guys, may bamboo pa tayo dito na tanim. So napakaganda tingnan. Isa lang guys, isa lang. So napakaganda, green na green talaga yung dahon niya guys. So yan, uh, ready to ano na yan guys, nakaabang na yan. Yan, may ano tayo na black na hindi pa natataniman. So kakarbis lang ng pichay guys. Yan, nakikita nyo guys, nakakarbis lang ng pichay. Nakadami na rin ng binta yung amo ko dyan kasi yung pichay na yan guys ay pinipitas lang niya bawat tangkay. Hindi talaga yung buo na tatanggalin. So ngayon tinanggal niya yan guys kasi matanda na kasi talaga. Medyo mapait na talaga yung pichay pag tumatanda na guys. Ah, yun. Kaya pinitas niya na lahat yan guys. Yan guys, ito yun eh. Pinipitas lang yan dahon yan. Pag sa tuwing ano, yung dati pinipitas lang yung tangkay niyan. Hindi niya kinu tinanggal ng buo kasi yun, nakakadami siya ng binta guys kasi ano, ah, habang tumatagal paano siya, padami ng padami yung dahon niya, kaya pitas ka lang ng pitas guys everyday. So yun, napakagandang idea. Ayan, may mga ano dito patula guys. So yun, nagdidilig tayo sa kamote kasi uh, para ano, sa sobrang init kasi ngayon guys, medyo kailangan natin ng ano sa halaman, tubig no. Kung sa baga tayo, iinom rin tayo guys kasi nauuhaw tayo talaga. Halos maraming tanim dito guys, kamuting dahon lang talaga yung maraming tanim kasi ito yung napaka seller namin dito sa taas guys, sa palengke no, kasi araw-araw talaga may bumibili nito yung kamote guys. Kaya yun ang madaming tanim kasi isa pa yung kilo niya guys, uh, one hundred guys ang kilo, kaya kumikita talaga yung boss ko dito at hindi mo na kailangan ng seedless nito guys kasi katawan lang mismo guys pwede mo nang itanim. So tiyaga, sipag lang talaga din ang kailangan kung halimbawa magtatanim tayo. Kung may lupa lang sana tayo dito sa uh, Maynila o kaya Cavite guys, masarap magtanim no. Ayan no, tanim. So tulad ng amo ko guys, na pagtanim siya dito sa taas ng building niya. So habang ano kumikita, nakakagulay pa siya guys, tapos kumikita pa siya sa mga gulay niya guys. So isa yan sa mga napakagandang idea guys. So yun, napakagandang tanim dito guys na puno yan oh. Halaman na yan guys. Oh, napaka iba-iba yung bulaklak niyan guys, may puti yan guys ito. May puti yan oh.
Purple, puti, lilac yan. Oh, napakagandang halaman yan guys. Napakaganda. Mahal siguro yan guys. Pag binibili yan, mahal yan. Ay, patay.